Good afternoon, everyone. So, kung katulad ko kayo na nagka-problema sa Poppo, simula kahapon pa, so ganito po yung lumalabas, as in nothing. So, simula po to kahapon after po ng aking party live. So, yan. Wala talaga, as in blank. Message lang. Kahit anong gawin, wala talaga. So, ganito po yung gagawin niyo, guys. Kasi, don't mind the background po kasi grabe ang ingay. So, ganito po yung gagawin niyo kung pareho ng ganito yung problema niyo. Tulad nung sa akin. So, ganito po ang gagawin. So, punta lang po kayo ng <laughs> settings nyo. Sa settings po. Tapos sa settings, hindi ko kasi mahahanap ito. Yung iba sa notification, makikita sa akin is dito sa network and internet. So, kung makita nyo dyan guys, sa network and internet, yung iba naman is sa notification. So, sa kagaya ko sa phone is nasa network and internet. O kaya pag hindi nyo po mahanap, private DNS po. Kung hindi nyo po mahanap, i-search nyo lang po is private DNS. So, ayan, makikita nyo po dyan, may off, automatic, private DNS provider hostname. So, click nyo po yung private DNS provider hostname. So, hindi nyo po masisave kasi kailangan nyo po i-enter yung DNS provider hostname. So, ang ilalagay nyo po, itatype nyo lang po ang dns.adguard.com. So, ayan po, dns.adguard.com. So, pwede nyo na pong i-save. So, pag na-save na po yon, so nakalagay na po dito is dns.adguard.com. Pang-restart lang po natin yan. Tapos, babalik po tayo sa ating Poppo. Hopefully, ayan na guys. <laughs> Thanks God kasi grabe, kahapon pa ako nag-worried. So, charan! So, ganun lang po yung gagawin nyo guys. Ganun lang po kasi ang dami po talaga nagka-problema simula pa po kahapon. Ayan, follow nyo na rin po ako. Ayan, at saka sa aking Poppo account. Thank you so much everyone. God bless. Bye!